Wow. Wow.
Yan mga Panoli friends, magandang umaga, magandang araw sa ating lahat. So ang oras ngayon, nine twenty ng uh, umaga, August twenty-three mga idol. Magandang umaga, magandang araw mga Panoli friends, bayan ng Lopez. Kumusta na po kayo? Ito at meron tayong naispatan dito sa aking pamamasada ng tricycle. May parade. Hindi ko alam kung anong parade dito mga idol. Pero talagang uh, pagbiyahe ko kanina ay na-traffic tayo doon sa may kanto ng Kalyanda. At uh, ito nga yung ating uh, naispatan parade mga idol. So subaybay nyo mga kaganapan at uh, magbablog na lang ako dito. Kasi ay hindi rin naman tayo makakabiyahe o makakadaan kasi nga ay traffic mga idol. So mukhang maganda ito mga idol. Panoorin natin para makita natin yung uh, kaganapan. Kung ano ba itong paradang ito mga idol. Shout out mga kababayan, bayan ng Lopez. Kung ikaw ay taga rito sa bayan ng Lopez at uh, taga Quezon Province ka, aba, baka kilala mo yung mga kasama sa parade na ito mga idol. Mukhang maganda ang pagkaka-organize ng parade mga idol. Let's go at uh, open naman dito sa bayan ng Lopez. Pasensya na po sa tatamaan ng aking camera. Baka kilala ninyo mga kababayan natin na paminsan ay bumibisita dito sa Lopez, Quezon. Ayan o. Location natin guys, Yumul Street, Barangay Burgos. Yan, malayo pa naman mga idol. Pakita ko yung location ko. Ayun, shout out mga kababayan. Ayun o. Yan, mga katricycle na. Hindi mga kadaanan no. Traffic, traffic. Ito na guys, oh. Bablog ako, bablog. <laughs> Bablog ako, shout out, oh, yan oh. Mga viewers natin, ang mga taga Lopez, Quezon na nasa malayong lugar. Ayan oh, Lyre Band. Shout out mga kababayan, mga estudyante ito. Ano kaya, ano yung school ito? Ano school kayo, be? Ano yung school? Lopez High? Yun, Lopez High, guys. Gaganda ng mga bata. Lopez High. Kaya school ni Mia.
Wow. Ay, si ano, si, si Vice yun na, o ano. Parang kilala kayo na si Vice.
Guys.
Ah, ako na eleven L C S S, yan o. Grand Alumni. Yan o. Yan, shout out. Ah, Grand Alumni, wala na. Si Ate Malin. Grand Alumni, hello! Kaway-kaway naman dyan. Wow! <laughs> Candy ba? <laughs> Candy ba? Wow! <laughs> Nakakuha tayo guys, oh, candy oh. Wow! Ay, ito pala, oh. Yo, shout out, ma'am! Hoy, mga kababayan natin, oh. Ah, Grand Alumni. Grand Alumni Homecoming. Hoy, go. <laughs> Anong batch kayo kaya? Anong batch?
seventy-three.
seventy-three, yan. Shout. Yan, Lopez ay ano? Lopez National Comprehensive ngayon. Grabe, oh, yan oh, mga kababayan natin, oh. Saya naman, oh. Ay, batch by batch, mga idol, oh. Batch seventy-five, yan. Hello, mga kababayan. Mga lola, hello. <laughs> Ay, si ma'am mo. Yan, teacher ko si Ma'am Argamosa. Ma'am! Ma'am, hello! Ma'am, hello! <laughs> Pa <laughs> Panoli.
Panoli.
Yan, salamat. Shout out, ma'am. Shout out. Makikita ka, ma'am, sa vlog. Sa YouTube, sa YouTube.
Wow.
<laughs> Hello. Oh, grabe ito. Batch seventy-eight. Grabe, hello. <laughs> Shout out.
Shout out sa mga bagong may mga apo na.
Yeah, oh, grabe pala, oh, mga. Oo, oh, grabe, oh, yan, oh. Batch seventy-five. Hello. <laughs> two thousand, ano yan?
Wala, salamat.
Hello.
<laughs> Batch eighty-one di
Yan, shout out, yan, oh, yan. eighty-one, batch eighty-one. Oh, batch eighty-one. <laughs> Hello. <laughs> Yan, oh, batch uh, eighty-five. Wow, hello.
Diba?
Magandang umaga. Ah, dadaan ka. <laughs> Dadaan daw. Hello. eighty-six. Yan, batch eighty-six. Hello. <laughs> Shout out. Kita ka sa vlog. <laughs> Yan oh, oh grabe. Lopez National Comprehensive High School. Alumni pala ito guys. Grabe, kaya naman napakarami talaga oh. Hello, <laughs> si Birna. Yan, shout out. Basta na kayo? eighty-seven, grabe. Hello. Galing. Ah, Lopez ay pala yun. Mga kilala ko yung iba ron ay. Oy! <laughs> Hello, hello. Pero wala. Basta no, basta no.
Batch eighty-seven.
Yeah, grabe. <laughs> Eh, Lopez ay ka pala. eighty. eighty si si Missus <laughs> Grabe, yan oh. Basta na kayo, ma'am? Bat? Wow. Ay, si si Yan, batch na nineteen ninety. <laughs> Si, si Dang, shout out Dang. <laughs> Video ka rin, mag-video ka. <laughs>
Mamaya ako.
Yeah, grabe. Mahaba itong akin ito. Ito akin mahaba ito. Long, long video ito. Hanggang thirty minutes kaya nito. Kahit isang oras pa nga kaya nito ay.
sixty-five gig yung ako.
Kasi ito yung naka, naka-upload na rin sa YouTube. Yo, mga kotse, grabe oh. Yan. Sana all, mga nakakotse na. Iba ang produkto ng Lopez ay, nakakotse na. <laughs> Grabe, shout out ma'am. Hello. Nasa YouTube, Panoli. Sa YouTube, Panoli. Hello.
Wow.
Panoli. Sa YouTube.
Dali-dali yan.
Grabe, ano? Grabe. Baka tayo may mga viewers dito. <laughs> Hello, ma'am. Pasensya na na, na, na videohan. <laughs> Iba talaga. Ang Lopez ay. Grabe, oh. Yan, oh. Baka tayo may mga kababayan dito, mga viewers natin. Yan, pasensya na po, ma'am. Na-videohan lang. Batch nineteen ninety-eight.
Tinitin na yun.
nineteen eighty-nine yan, oh. Mga bata pa ito. Wow. Sana all. Mga nakakotse. Ang daming kotse. Grabe. Hello. <laughs> Shout out. <laughs> Nasa vlog tayo. Nasa vlog. Sana all. Mga nakakotse.
Sige!
<laughs> Ang traffic guys. Oh, grabe. Oh, yun, oh. Hello, sir. Shout out.
Pag walang ano, ay, walang bibidyo, walang kukuha, ano.
<laughs> Sana all. Mga nakakotse. <laughs> Ang dami nakakotse, oh. Hello, traffic, oh. Hanggang magsaysay ang traffic ay. Hanggang dalagan.
Tigil mo na magta-tricycle.
Grabe, wala kayong madaanan. Kaya kami nag-vlog na lang.
Ayun oh. Kasama sila sa parade guys. Yan oh, ang haba ng pila oh, yun oh.
nineteen sixty-eight.
Yun oh, ang haba ng pila. Yun oh, batch nineteen sixty-eight. Sana all mga nakakotse. Hello ma'am. <laughs>
Ay, ninety-one. ninety-one.
Lopez ay ka rin ba? Saan ka nagkanay?
Hmm, Lopez tayo.
Hindi ka sumama.
Mamaya ako, five thirty ng hapon.
Ah, bukod pa rin yung panghapon.
Hindi kasi talaga tumaan yung tumaan.
Ay, yung okasyon, oh. Pero yung parade ngayon, lahatan.
Oo, naka may program yan. Kaya tayo dyan, balikan ulit mamaya.
Sir, shout out. <laughs>
Hindi, tuloy-tuloy yan. Hanggang mamaya gabi.
O kung ba kayo mga kabats mo nandyan din. O yun.
Oo, ayun. Andiyan yun, kami ang huli.
May ambag, may, may ambaga kayo.
ninety-one.
E T C ako ay, kaya di ko, di ko alam na may ganito.
Sila, may pangulo naman kami. May mga officer naman, sila na magsasagot nun.
Di ko alam na may ganyan. Ay, sana yung kapatid ko sana. Yun o.
Dami niyan. Hindi pa yan lahat natin.
Yun.
Hindi ah. Busy yan.
Anong, anong batch kayo dyan?
ninety-one nga.
Batch ninety-one.
Oh, kaila uh, Ari, kaila uh,
Lopez ay, yan. Yan. nineteen seventy. <laughs> Grabe na. <laughs> So, yung iba siguro dyan, mga nakakot silang ano.
Oo.
Wala na iba, mga malalayo, nasa abroad, nasa ibang lugar, ano. Yan. Pero kasama rin sila. Yan, oh. May mga tarpaulin naman eh, oh.
Dapat nagkakat ka muna, tapos eh,
Wala, tuloy-tuloy ito. Hello, sir.
mainit pa ako.
Maganda nga, maganda. <laughs> Shoutout po, kamusta? <laughs> Ayun. Oh, tamo? Kasi itong mga ito, galing ito ng Manila. Yung iba dyan, mga malalayong lugar. Hello! Kamusta po? Magandang araw. <laughs> Yun, oh.
Video mo lang.
Hello, sir. Magandang araw. Magandang umaga. Ayan. Nasa YouTube, Panoli. Yan. Salamat po. Makita ninyo sa vlog, yan, oh, nineteen seventy-three. Hello, sir. <laughs> Magandang umaga.
Dapat to may corona.
Nagsusuro po kayo, ma'am. <laughs> Alaglakad na yung iba. Yan, oh, nineteen seventy-four. Oh, yan, oh, seventy-four. Oh, ganda ng uniform nila, oh. Galing ng pagkaka-organize nito.
Layo pa, bago lang tayo pinanganak niyan.
Hello, sir. Yun, oh, nagbe-bless pa doon, oh. Hello, ma'am.
Bago lang ako nakuha niya eh, nineteen seventy-four.
<laughs> Hello. Hoy, sir.
Nakakuha tayo niyan.
Hoy, shout out. <laughs> seventy-four. Oh, iba na. Iba na yung mga katoda natin, oh.
Mga ka-birthday na yan.
Boy! Ayun, may nagkakano na.
Mga ka-birthday ko na yan, ah, seventy-four. Ikaw, hindi na ka.
Oo. Apat na taon pa lang ako dyan. <laughs>
Ah, una pala ako. Ah, una.
Hello!
seventy-four.
Yun, oh.
Yan, malapit na mga
O talaga oh. Ay si Vice Mayor oh. Hello! Magandang araw! Hello! nineteen seventy-four. Oh, si Vice oh. Hello, Vice! <laughs> Iba na talaga. Hello! <laughs> Grabe, nakakaway din tayo sa mga artistahin. Iba, iba na talaga. Iba ang produkto ng Lopez High, guys. Shout out sa mga nag-aral sa Lopez High.
Okay guys, nandito tayo ngayon at uh, bina, video natin na uh, kinakover natin ang uh, alumni.
Ngayon ay National Comprehensive High School. Yan oh.
Ayan,
seventy-seven, oh. Class seventy-seven, oh, grabe. Ayan oh. Mga professional na talaga ito.
ayan guys, so,
Mga politiko. Hello, sir. Hello, ma'am. Magandang araw, magandang umaga. Magandang buhay. <laughs> Woo!
kumustahan po?
Kumustahan? Talaga, kita-kits. Sabi nga, ah, grabe ang kotse, ang dami. Hindi natin nabilang kung ilan yung kotse, ano? Marami nag-live nito sa Lopez Quezon, mga vlogger, ang dami rito. Sa Facebook, ang dami, you know. You know, si Motoping ano?
Nandyan, nandyan. Oh.
Hindi niya alam, nandito si Panoli. Eh, si Motoping ko naglala, nag, nagsasayaw, oh.
Sir, si Wayne yan. <laughs> Mamaya magsasya tayo.
Ah, ah, di ba? Ang dami mga vlogger dito, guys. Ay, inuman. <laughs> O, tamo, mga retirado, yan, shout out, oh.
Sa dito yan.
Yung iba kasi halos namumukhaan ko na yung mga taga rito. Pero karamihan dito, may mga trabaho sa malalayong lugar. Iba dyan, galing pang abroad, sigurado.
Ayun na, tayo.
Pamihado.
Anay natin yung ano.
Yan, shout out mga Panoli friends. Kung ikaw ay nag-aral ng uh, National Comprehensive High School ngayon, pero nung una yan ay Lopez National High School. O, nung una. O, yung ngayon pala ay Grand Alumni. Kaya naman pala napaka-traffic talaga. Ay, biro mo yan daming kotse, oh. Eh, eh.
Ay, nag-fight po sa atin.
Ang bihira. Ito Yumul Street, papunta sila ng P U P. Ito papuntang P U P yan, tapos liko ng San Jose. Ang tagos yan ay Lopez ay na, no?
Lopez ay sa hmm.
Sa Malita Gate.
Hmm, dito na yung pasok niya.
Doon sa may Ubal.
Mga sakyan niya. Hindi, ano, sa Ubala.
Kaya ang dami na, ang dami nag-a-assist ng mga traffic enforcer, mga pulis. Ah, marami pala ito.
Bilis ngayon ang komunikasyon gawa na mayroong
Oo, kasi napakadali na ngayon.
kita nila.
Facebook lang, talagang messenger, kaya na-organize nila. May mga G C G C na, no?
Diyan, diyan pa lang sa, may mga ano yan, may mga G C.
May mga G C, oo, usong-uso na ngayon yan, eh.
Oh, bawat, bawat at may overall G C.
Kaya napakabilis na ng komunikasyon kahit, kahit nasa Amerika ka, kahit nasa Florida ka, makukontak ka nila kahit nasa Italy ka.
Yan. Madami naman seventy-four. Sipag na
seventy-four, oh, grabe na nineteen seventy-four, oh, ang dami, puro mga dikotse.
Oh, yan. Hello, sir. <laughs> Yan. <laughs> Bihira na mapapunta sa Lopez, ano?
Yung mga natin na ganyan eh, parang
<laughs> Yan, shout out ma, magandang araw.
mga retard na yan.
<laughs> Welcome sa Lopez Quezon. Iyon, oh. Yung iba, mga nakasarado-sarado ang kotse nila, oh.
Yan, oh. Ayaw talaga ng
Ayaw, ayaw sisilip.
Oo, oh, ayaw.
<laughs> Ayun, oh. Sana all, mga naka-Fortuner. Iba na. Iba na talaga. Yan, ay, si Ma'am Chan pala yun. Shout out kay Boss Nestor. Mayan, oh, iba dyan, mga inhinyero, abogado, ano, mga doktor, yan.
Yan, oh, mga
Hello, ma'am. Magandang araw, gandang <laughs> welcome po. Yan, oh. O, nineteen sixty-eight, ah, nineteen sixty-nine.
sixty-nine.
Oh, grabe. Sana all mga nakakotse. Yun, oh.
Nagka-cover na lang tayo.
Oh, kami, kami yung mga cameraman ninyo. <laughs> Kami yung mga nagko-cover. Yun, oh.
Tagay na, oh. Tagay na, oh.
nineteen ninety. <laughs> Hello, sir.
Tagay na.
<laughs> O, si Owen, oh. Shoutout kay Owen. Grabe na ka. Umuwi, umuwi pa talaga. <laughs> Yan ang mga matibay.
Sa huli nga, eh.
Grabe.
Pasok na yung vlog ni ano.
Oh, umuwi pa talaga. Hello.
Pasok na yung twenty, ano, two thousand twenty-five, ano.
<laughs> eighty. Yeah, hello. Magandang umaga. <laughs> Yeah, kita talaga mga teacher, iba na. <laughs> Iba na mga ma'am. <laughs> Sana all mga nakakotse. <laughs> Ang dami mga nakakotse, oh. Naambon. <laughs> Ready. Ready ng payong. <laughs> Iyan, oh. Hello, Kal. Mga katricycle natin, oh. Bera mo. Bats ano kayo?
Ala.
Bats sa eighty. eighty-one. Ah, eighty-one.
Ayan na naman, oh. Ayan na naman, oh.
Yun. Yun, may banda na.
Pabata ng pabata.
Pabata na ng pabata. Oh, bera mo. Ay, nakapag-vlog tuloy tayo. <laughs> Si Aki, oh. Aki! Anong bats ka dito ka? <laughs>
Sikat, ah. Sikat.
Ito ang kabats ko si Aki, oh.
Parang yes.
Aki, anong bats ka, Aki? Anong bats ka?
Kapitan!
Anong bats ka?
Belated happy birthday, Kapitan!
Anong bats mo?
ninety-six!
ninety. <laughs> Wala ka kasama. Grabe kita ka sa vlog ngayon. <laughs>
forty-six na kami, Kapitan!
Shout out sa mga kabats mo. Nasaan sila? Ano, ano ba? <laughs> ninety-three. Yun oh.
Aba, nineteen ninety-three ka pala.
Oh, ninety-three. <laughs> Hello.
Hello, guys.
Hello guys. Hello guys.
Mamaya, tatagay ah.
<laughs> Yun oh. Ay, last na yata ito ah.
Ah,
Ah, mahaba pa.
mga sexy.
Yun. Naubos na yung mga sasakyan ano. Naubos na yung mga kotse. Yun oh. Yun oh. Shout out sa mga nagko-cover oh. Mga nagko-cover. Yeah. Salamat sa mga nag-a-assist. Ito na, guys. Oh. Wow. Shout out kay ma'am. Hello. Ganda ng mga bata ito. Wow. Hello. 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 Wow. Hello, guys. Wow. <laughs> Lagi lagi hello. Okay, hello, hello. Yun, oh. <laughs> Wow. Wow. Boy, shout out, boy. <laughs> Yeah. Woo. Wow naman, galing. Hello, guys, galing. Wow. Di ka wala pagod, be. Di ka wala pagod. Tubig, tubig. <laughs> Wow, galing, oh. Grabe, oh. Yan, oh. Yun, oh. Hello, ma'am. Hello.
Candy po, candy.
Magandang araw, ma'am. Magandang araw. Wow! <laughs> Oh, may pamilya. Salamat, ma'am. Salamat. Grabe. Oh, ay, last na pala ito. Last na.
Meron pa yan?
Wala na, oh. Oh, wala na. Wala na, oh, wala na. Ayun, grabe, guys. Ito na, ito na pala yung last. So, let's go, mga katricycle. Biyahe na ulit tayo. Wala na ulit.